Cheyenne.
<laughs> The roof is all fucked up. Fucked up. Holy shit! Dude! Oh my! Go! Go! I, I could have swore I saw a person.
Sa isang mabato at mabangin na kabundukan sa gilid ng karagatan ay may kakaibang makukunan ng kamera. Nagumpisa ang video sa pagkuha ng cinematic view ng karagatan, pero hindi lang ito ang nagpamangha sa nagre-record nito dahil magbibigay pa ito ng palaisipan sa kanya nang muli nitong i-review ang footage. Hindi nila ito napansin at the moment, kaya naman labis silang kinilabutan nang matuklasan din nilang marami palang tao ang tumatalon rito upang magpakamatay. Panoorin mo maigi.
Rewatching this video I took of the ocean and I just now realized I captured a voice. Clearly, it's not my voice.
Malinaw na malinaw ang boses na maririnig at ayon pa sa babae ay walang tao o sino man ang nasa paligid. Ang nakapagtataka pa ay ang boses na ito ay parang robot nagsasalita. Naniniwala ang mga viewers na maaaring espiritu ito ng lalaki o sino mang namatay sa parehong spot kung saan nag-i-enjoy ang babae. Maaaring ini-enjoy rin nito ang magandang view ng karagatan, multo man ito o hindi, ay nanatili na lamang din itong palaisipan sa babaeng nakarecord nito. Ang babaeng ito ay mag-isa sa kanyang bahay at habang mag-isa siya rito, ay bigla siyang makakaranas ng mga nakapangingilabot na pangyayari.
Pero me da, me, ya me da miedo ir a grabar, la verdad. Pero estoy acostada aquí, literal no hay nadie. No se puede hacer, me da miedo ir a ver. Yo creo que me voy a parar a ver. Me da miedo, me da miedo, me da miedo. Puta madre. Ni modo.
No mames, no mames. Eso no estaba tirado ahorita. El cereal se supone que estaba ahí arriba. No mames, la neta, no mames. No, no, <laughs> vete a la verga. Vete a la verga, vete a la verga. Plebes, ese, en, en...
Tatlong araw nang umalis ang mga magulang nito kaya tatlong araw na rin siyang mag-isa sa loob ng bahay. Kaya naman ayaw na niyang umalis o lumabas lamang sa kwarto niya. Di umano ay nakakarinig siya na nakapangingilabot na tunog sa labas ng kwarto nito, mga gumagalaw na kagamitan at pintuang nagbubukas sara. Pero sa tuwing lalabas siya ay wala siyang makitang ano o sino man sa paligid. Ang nakapagtataka pa ay sa tuwing papasok siya sa loob ng kwarto nito ay muli na namang bumabalik ang mga ingay sa loob at labas ng bahay. Dito ay nagpasya na nga siyang paandarin ang ilaw at iset up ang camera upang kunan ang isang parte ng bahay kung saan madalas ang pagpaparamdam.
Aquí, aquí voy a dejar el, el celular este grabando aquí. A ver si, si capta algo. Porque la neta ya, ya me harté de que, de que estén pasando cosas y no sepa qué es. La voy a dejar grabando y me voy a ir al cuarto. Los juro que no sé qué hacer ya. Me da mucho miedo, primo, me da mucho miedo ver lo que hay. No mames. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Me voy a dar más de valor y vamos a ver.
Pero gaya ng una, walang ano o sino man sa paligid. Pero nang tignan niya ang na-record ng kamera ay labis siyang napatakbo sa kilabot.
¿Qué pedo? ¿Por qué hace eso la cámara? Por ahí se escucha un ruido. Como por ahí. No mames, no mames, no mames. No mames, no mames.
No mames. Me está dando miedo. Te lo juro que estoy temblando. ¡No! ¡No mames! ¡No mames! ¡No mames! ¡No mames! ¡No mames! Plebes, me estoy muriendo de miedo. Estoy, estoy aquí afuera de la casa. Me da miedo. Me da miedo. Me da miedo meterme ya. No sé qué hacer. No sé qué hacer, plebes. Estoy... Plebes, si me tocaran el corazón, me estoy muriendo.
Isang gamit ang biglang nahulog at mayat maya pa ay isang dark figure ang sumilip sa likuran. Dito na nangilabot ang babae at kumaripas ng takbo palabas ng bahay at ayon pa sa footage na ito ay tumawag siya ng pulis. Pero gaya ng iba nga, walang ano, sino man ang nakita ang pulis sa paligid at loob ng bahay. Magpagayon pa man eh, no, sa palagay mo, kamulti? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Sa susunod na footage na ito ay makikitang mahimbing ang tulog ng isang baby at sa gabing ito ay may makukunan ng baby monitor na nasa loob ng crib na ikakakabahala ng mga magulang nito. Bago pa man ang pangyayari ay may nauna pang nakuna ng kamera. Ang nakakatakot pa ay hindi nila ito maipaliwanag. Ngayon, ang nakapture ng isa sa pangyayari ay ang kamag-anak nilang nagbabantay ng bata.
Shy Cheyenne.
Ang nakakabahala pa ay nakikita na nilang ganito ang ginagawa ng baby sa una pang bahay na tinitirahan nila. Sa bahay ring iyon nakuna ng unang footage na naging dahilan upang lisanin nila ang tahanan. Ayon pa sa kanila, ang pamamalagi nila sa bahay na iyon ay laging may tinititigan ng baby at kung minsan ay bigla na lamang itong iiyak matapos tumitig sa kawalan. Tila ba may nagpapaiyak rito? Of course, wala silang kay idea sa kung ano ito hanggang sa makita nila ang footage na ito. Matapos nilang panoorin ang na-record ng baby monitor sa loob ng crib ng bata, ay isang pangyayari ang kumimbal sa kanila. Well, ito ang footage na na-record nila.
Ito ang rason kung bakit umalis ang mag-anak sa bahay. Naniniwala ang mga viewers na ang nakapture ay espiritu o entity na siyang nagpapakita sa bata. Kung pagmamasdan mo ang maigi, ang shadowy black figure ay masasabing hindi ito tao, lalo na tila ba lumulutang ito at marahang lumutang sa kisame nang mapadaan sa crypt. Kung ano man ito ay nananalangin ng mga magulang ng bata na hindi na ito sumunod pa sa panibagong bahay nila. At kung gayon man ay wala silang alam kung paano ito paalisin. Sa ngayon ay patuloy na nag-share ang pamilya nila ng mga paranormal video na nakukunan nila sa panibagong bahay nila at nagbabaka sakaling may makakatulong at makakapagbigay ng paraan kung paano ang gagawin nila upang maging safe sa panibagong tahanan nila. Sa video naman ito makikita at mapapanood ang isang frightening encounter sa isang abandoned haunted house. Unang makikita ang magkaibigang nagpunta sa isang abandoned haunted house at habang nag-i-explore sila rito ay biglang may mangyayaring magpapakulo at tayo ng balahibo nila sa sobrang takot. Gamit lamang ang kamera ay ito ang makukunan nila. Watch closely.
So, let's go in the house.
Alright.
Do we go in the warehouse or the...
Um, let's go to the regular house.
Alright.
What the hell? Dude, seriously. Whatever happened to the fucking house?
I don't know.
Look at your stairway. What, what is that?
<laughs> I think it used to be a garage or something.
No, because their garage was that. It had to be.
Yeah, that's like a warehouse, though.
Look at the roof, it's all fucked up.
Where?
In there and shit, look.
Oh, yeah.
North. What the fuck? Look at that shit.
Huh?
There's glass. There's an oven. There's an oven door.
Where?
In the middle of the living room.
<laughs> The roof is all fucked up. Holy shit! Dude! Oh my... Go! Go! I, I could have swore I saw a person. Dude, there's a person. Holy shit. Yeah, there is. Nick, I'm not...
Nang makapasok na nga sila sa bahay, unti-unti nilang pinapasok ang bawat silid at habang tinitignan nila ito ay may makakapture ang camera. Nang magawi ang camera sa ceiling ay biglang isang dark shadow figure ang dumaan. Nang mapansin ito ng lalaking may hawak ng kamera, agad niyang sumigaw at sinabihan ng kasama nito na tumakbo upang makalabas sa bahay. Dahil sa poor quality ng video ay hindi natin ma-identify kung ang nakuna na isang paranormal presence o isang tao lang din na namamalagi sa abandoned house. Either way, ay nakapangingilabot nga naman ang ganitong encounter at kung ikaw ang nasa sitwasyon nila, tatakbo ka rin ba?
Oven. The oven. Door.
Where?
In the middle of their living room.
<laughs> The roof is all fucked up. Fucked up. Holy shit! Dude! Oh my go! Go! I, I could have sworn I saw a person.
Isang lalaki ang nagmamaneho sa kalagitnaan ng gabi sa isang highway nang biglang may makukunan nitong nakapangingilabot na encounter. Pagmasdan mong maigi. Nakita mo ba isang unidentified creature ang tumakbo at tumawid sa daanan sa kalagitnaan ng gabi? Sinasabing ang lugar na ito ay ang lugar kung saan maraming unggoy ang makikita, pero ayon sa mga sabi-sabi ay hindi ito basta unggoy lamang. Base sa postura at pagtakbo nito ay kakaiba ang nilalang. Pero ano nga ba talaga ito? Isa nga kaya itong unggoy o something else? Ang bidyong ito ay mula kay Isabel na naniniwalang may ebidensya itong patunay sa mga kababalaghang hindi maipaliwanag. Ang bidyong ginawa nito ay pagpapakita ng ebidensya na may nakapture ang boss nito. Ayon sa kanyang boss ay nasa restaurant ito sa New Orleans na kilala sa tawag na Antone's Restaurant. Binibenta rito ang milyong-milyong halaga ng alak, kaya naman out of curiosity ay tinignan niya ito. Pero kung alam lang niya kung ano ang naroroon ay hindi na siya nagpunta pa. Habang nandoon siya sa cellar ay kumuha siya ng mga litrato at isa rito ang may-ari ng restaurant na nagtutour sa kanya. Sa photo makikita ang may-ari na hawak-hawak ang laptop nito habang nire-representa ang wine sa online auction. Ang boss niya ay nagpatuloy sa pagkuha ng mga litrato bago tuluyang umalis sa restaurant.
Sa sumunod na umaga, nang tignan nito ang mga picture sa cellphone ay may napansin itong kakaiba na siyang nirepresenta naman ni Isabel. Well, pagmasdan mong maigi.
So this is the first picture that he showed me from the wine cellar. You can see this guy who is on his laptop at auction doing whatever. And here is the next picture that he took. Um, so we all see that. That full body apparition looks like a woman in this like black Victorian dress. And when I was showed this, I genuinely had full body chills. This is insane. I have never seen anything like this, and <laughs> I need to not be alone in seeing this because holy.
Hindi pa nakakakita si Isabel ng ganitong pangyayari sa buong buhay niya. At kung dalawa lamang ang tao sa loob ay sino o ano ang nakapture? Naniniwala siyang isa itong apparition na nakunan sa loob ng cellar. At ang damit nito ay suot pang eighteen hundreds. Ang picture na nakunan ng boss nito sa loob ng cellar talagang nagbigay sa kanya ng kilabot at palaisipan sa kung ano nga ba talaga ito. Magpahanggang ngayon ay wala pa rin kasagutan si Isabel sa photo, pero naniniwala ang mga viewers na habang tinitignan nila ang photo ay nakakaramdam sila ng kilabot. So ano sa palagay mo, kamulti? Isa kaya itong patunay ng paranormal? Don't forget to like, mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.